Maganda ho yata ang mood ni Ate Mia kaya naman akin munang gugupitan. Maliligo na nga ho sana siya pero sabi ko, halika muna at gugupitan kita. Ay, nung isang araw ko pa nga ho dapat yung gugupitan, aba ay ako'y inunahan eh naglagay ng bangs. Ay, bago ko pa nga lang ho ari gupitan, iniisip ko, paano ko kaya ari gugupitan na hindi lilikot? Kaya naman ang ginawa ko ho, nilagyan ko ho ng camera sa harap niya. Pero hindi pala ho effective at mas lalong naglikot. Abay akala ko kapag may camera sa harap niya ititi mo, aba ay lalo nang anami naging kitikiti. Maikwento ko nga ho sa inyo. Ay noon ako'y bata pa, ay hindi ho uso sa amin yung nagpapagupit sa mga barbero at ang tatay naman ho ay marunong maggupit. Kaya laang ho ay ako'y nagupitan nung ano ba ngayon? Siyete. Ah, ay talaga naman anong ligalig ko. Ay ang baga naman hong anong pagkakalaki ng mukha, bago'y anay kalabasa, ay bago'y gugupitan ng gayong siyete. Di bagay, alay, di gulong na lupasay pa. Ay mabalik nga ho tayo din kay Ate Mia. Ari ho ay pangalawang beses ko pala ang nagugupitan. Nung una ho ako aring ginupitan ay nung kay isang taon pala ang niya bago ngayon ho ari 3 taon na. Maigi nga ho't ang buhok ni Ate Mia ay bagsak, hindi kagaya ng akin na anami sinabong ng manok. Ay lalo na ho ngayon ako'y nanganak bago'y dalawang beses pa ay natubo-tubo pala ang ay nanganak na ulit. Ay di gahoy aray tingnan anong tira. Ay noon hong panahon ng aking kadalagahan ay di pinapariban. Ay ngayon ho ay mami na ay syempre ho ay di uunahin muna ho yung mga bata. O daddy ko, hindi ako nagpaparinig ha, sadya namang mga bata muna bago ang sarili. Mabalik ho tayo sa aking istorya. Ay alam ga ho ninyong aring aking gunting na ginagamit at arihong balabal na are ay arihoy sa tatay pa. Ay nung panahong siya ho ay narinig pa sa mundong ibabaw ay talaga ho aring pinagkakaingat-ingatan ng nanay at nako ay nung panahong nabubuhay ang mamay ay pagka ari na galusan ng kaunti ay pag hindi kay nabulyawan na ay talaga naman hong pati manghihiram ay hindi makakahiram, ay paano makakahiram at hindi magagamit at pati yung puluhan eh anong langis ko puro day tawarin. Ay tigilan ko na kaya aring aking paggugupit na ari at talaga naman nga hong pati yata tatay ngay magugupit na. Ay kita baga ho ninyo, kumanta ng kumanta at pumalakpak na ng pumalakpak. Ay yung balabal ho ay wala na rin katali-tali, mayat maya ko nang inayos. Ay tuo hong excited na excited at siya daw ho'y aking ginugupitan. Ay kaya naman ho pati yung balabal ay tuong iwinawas-iwas at itinataklop na sa mukha. Ay di kaya ari ho at mayat maya din ang aking paglalagay ng sticker at naku ay magagalit ho si Tita May. Ay alam niyo naman ho iyon ay napaka-conservative noon, lalo na ho din sa mga garning bata. Ay di kaya naman nga ho ay aking tatapusin na ari at trim lang naman nga ho ang aking gagawin. Ay baka ho sa halip na mapantay ay maging sigsag. Ay tunay ho kayo utas na utas ng pagtawa at sasabihin sa akin ay so beautiful. Ay ako na nga lang din ho ang nag-voice over at naku ay pagka siya ang nag-voice over ay anong pagkakatagal bago kung anong mga pagkakakalikutin. Bago si Bunso ho ay lumabas na at ako ay tinatawa. Ay makapag-istorya nga ho ulit. Alam baga ho ninyo, abay nung ako'y naging nanay ay lumabas ang aking mga tali. Ay sa totoo lang ho, hindi naman ako marunong maggupit. Ay ari naman ho ay simple lang na pagpapantay kaya akin ho pinangahasan. Ay pero pagka garni hong kalikot ang iyong gugupitan ay baka hindi ho gupit ang iyong magawa at masabunutan ng kapurta. <laughs> Ay, kaya sabi ko, eh, siya, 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 tama na, tama na, tama na yung gugupit ang ay siya. Ay kung kayo din naman ho ay umabot sa part ng video na ito ay baka naman ho makakalambing ng kaunti pa. Follow naman ho at saka pa share at saka like. Ay malaking tulong ho ari sa amin ni Mia Koy. At yun lamang ho for today's video. Maraming maraming ho salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.